Ayan, lakad na lang namin. Tatawid kami.
Gusto mo pa-duplicate? May dadaan lang tayo.
Hindi na, nagluwag na siya eh. Yung susi ko kasi, oo, yung una, virgin na virgin.
Virgin pa. Virgin pa. Ngayon maluwag.
<laughs> Ngayon nagluwag na. <laughs> Ayan na ang Lulu Mall.
Heck, heck.
So, ayan.
Gago, bilis.
Ano ka ba? Naka-go na.
Oh,
<laughs> Yung kabila, naka-go na kasi.
di ba kuya? Ito pa.
Dito tayo sa entrada. <laughs> Oo nga, ang ganda oh.
Taas.
Pak!
Oh,
Diba? <laughs>